Samantala, dumaan mismo si D I L G Secretary Jonvic Remulla sa lugar at nagbigay ng pahayag. Malinaw niyang sinabi na ang goal nila ay panatilihin ang kapayapaan.
Uh, instructions niyo sa ating mga kapulisan?
Uh, keep the peace. Um, civilian peacekeeping naman ang mission ng, ng uh, P N P. So, may mga threats. We always take the threats seriously. Kung galing sa lolo ko, galing sa galing sa matinong isip, lahat yan, seryoso namin.
May inaasahan ba tayong numbers of rallies going here?
Wala. Uh, nag-monitor kami buong gabi. The most we had was maybe a hundred.
Okay.
Si Liwasan Bonifacio. So, hindi man hindi naman kami nan, wala namang cause for alarm.
Opo.
But again, but there's no other alert except being always on high alert.
Mhm.
So,
Sir, nakausap niyo po si uh, Presidente?
oh, uh, sabi niya, take care of the situation.
Ano, anong, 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 ano niya?
Ayun lang, hindi naman siya, uh, hindi naman siya nagpapanik. Diba? Sabi niya lang, take care of the situation, make sure that no one gets hurt. So, kaya nandito sila.
Your message?